Ito guys yung mga panlaban natin ngayon. Ayan. Sige, magpakita kayo. Pakita kayo ng angas nyo. Ito yung isa, yung mananalo natin, apat na panalo. Yung iba dito mga bago. Ito nakadalawang panalo na, tapos isang draw. Uh, ito naman guys, uh, wala pa bago. Jensen. Jensen line. Jensen din bago. Uh, ito, uh, natalo siya pero recap natin na ano lang siya, na upset. Ito, malaking tigre yan, good size. Ito yung good size natin. Ito guys yung O S natin. Ito. Hindi pa nakapalaban guys, one week na to. Sana may may makakamatch na to guys. Uh, good size na malaki to. Malaking good size. Uh, T M size. Ito parang T M na ma, medyo mas lampas T M to, mahaba yan Jensen. Tagalog. Orange Tagalog na mata, sobrang tapang. Dalawang panalo na yun. Lalaban ko ulit. Ito apat panalo nga. Ito yung apat na panalo na may bandera. Ito guys, Jensen na orange. Wala pang karanasan. Ito guys, recap. Natalo, upset din. So matapang pa. Tatry ko ulit. Sana manalo. Ito guys, pula pusod. Wala pang laban. Bigay lang sa akin. Try ko ilaban to. So ayun lang ang ating panlaban ngayon.